Mayor Jose, bakit napatakbo sa nangyari sa kanya sa barangay? Dabarkads Maine, muli na namang ginulat at pinatawa ang lahat, dahil sa ginawa nito sa Eat Bulaga. Mayor Jose, nasaktan daw sa nangyari. Yan nga ang naging biro ni Mayor Jose, ngayong Miyerkules August twenty-eight, sa Eat Bulaga Olympics sa barangay, habang pinapakilala ang Yellow Team sa barangay, na sinimulan nga ni Mayor sa pagbati ng Yellow po. Dagdag pa nga ni Mayor Jose dito, na masakit man sa dibdib ay sumusunod lang daw sila, o ang nangyari noong Sabado, kaya naman, ay pabirong pinakilala na nga ni Mayor ang Yellow Team, ng tila walang energy. At ganun na rin nga, nang pinag-cheer ni Mayor Jose ang mga Yellow Team. Kaya naman makikita nga ang naging reaksyon dito ni Miles. Na matatandaang, nag-switch nga noong birthday ni Tito Sen August twenty-four, ang tatlo sa mga members ng Red Team at Yellow Team, kaya naman ay nasa Yellow Team na nga si Mayor Jose ngayon, na matatandaan pa ngang pabiro nga itong napaiyak, at naging emosyonal sa nangyari. Lalo na nga si Maine na talaga namang hindi nga binitawan si Mayor Jose, kasama ng iba pang O G member ng Red Team. Na talaga namang kinatuwaan nga ng mga manunood at mga netizens noon. At ngayong Miyerkules din nga, ay may pa-warm up na nga sa studio ang Eat Bulaga Olympics, kung saan kasama nga sa mga naglaro dito si Ryzza na O G Red Team, at si Singing Queen Sam na dating Yellow, na ngayon ay bagong member ng Red Team. Kasama din ang dalawa sa mga Barangay Cinema Child Stars, bilang mga import ng Red Team. Sa Yellow Team naman, ay si Miles na O G Yellow Team ang naglaro dito, at si Singing Queen Jean, na bagong member ng Yellow Team na dati namang Red Team. At kasama din nga, ang dalawa pang Barangay Cinema Child Stars, bilang mga import naman ng Yellow Team. Na kung saan ay ang Red Team ang nanalo. Na syempre, marami na nga ang mga excited, kung ano nga ang mga mangyayari sa Sabado sa Eat Bulaga Olympics, at kung sino nga ang mananalo dito, mananalo pa rin kaya ang Red Team gaya ng dati, o makakabawi na ang Yellow Team.
Kaya naman abangan natin yan mga Dabarkads at mga ka-highlights. Dapat din ngang abangan ng mananalo sa Barangay Cinema Child Stars of the Year, na mananalo nga ng one hundred thousand pesos, at iba pang mga surprises. Hindi lang yan, dahil bago mag-commercial ang Eat Bulaga, ay makikita ngang sinubukang kainin ni Mayor Jose ang isa sa mga pagkain para sa Eat Bulaga Olympics sa Barangay, o yung marshmallow na may wasabi yata ito. Hanggang sa ito na nga ang mga sumunod na nangyari, na kung saan ay makikita na nga ang nakakatawang naging reaksyon ni Mayor Jose, pagkatapos niya itong kainin. Samantala, ngayong Miyerkules din, August twenty-eight, ay bumisita din ang dalawa sa cast ng High Street na sina Xyriel at Miggy, na masayang ang bumati sa lahat ng mga Dabarkads na nanunood. I-prinomote din nga nila dito ang huling tatlong gabi ng High Street, na napapanood din nga sa T V five. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Sa Gimme five naman, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles, matapos na mag-knock-knock si Millie ng bossing, at ang kantang ginamit niya ay ang Jingle Bells. Na kung saan ay Bossing Through the Snow ang kinanta at naging knock-knock dito ni Millie. Kaya naman, ay matapos ngang gawin ito ni Millie, ay makikita na nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles. Biro pa nga ni Miles dito, nakakausapin daw niya ang A I na si Millie, at sasabihin wag na daw itong bumalik sa studio. Na matatanda ang kinatuwaan at kinaaliwan nga ng mga manunood at mga netizens, matapos ngang bumisita ito sa Eat Bulaga noong birthday ni Tito Sen. Samantala, muli ngang napanood ang kakulitan ni Maine at Miles sa segment na Perify, na kahit nga si Miles ay talaga namang tawang-tawa na nga lang sa ginawa ni Maine dito.
Nangyari nga iyan, matapos mag-offer si Bossing ng ten thousand pesos sa Periphery player, kaya naman makikita na nga lang ang naging reaksyon dito ni Miles, lalong-lalo na nga si Maine, na talaga namang napaupo pa nga ito sa sobrang gulat. Makikita pa nga si Miles na lumagpas na sa red line, at ganun na rin nga si Maine, na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan nga ng mga manunood at mga netizens. Na kahit nga si Miles, ay makikitang tawang-tawa na nga lang kay Maine, dahil nga sa ginagawa nga nito. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil matapos na tamang numero ang lumabas na card na hawak ni Singing Queen Anne, ay makikita naman nga si Maine dito, na napaupo na naman, at tila may pinupukpok nga sa sahig. Na kahit nga si Miles at si Bossing, ay talaga namang nagulat at natawa na lang nga sa ginawang ito ni Maine. Lalo na nga ang mga studio audience. Pero, muli na namang ginulat ni Maine ang lahat, matapos naman silang tanungin ni Bossing kung may advice sila sa Periphery player. Na kung saan, ay makikita na nga lang ang mga nakakatawang naging reaksyon ulit dito ni Bossing at Miles, matapos na muli nga itong ulitin ni Maine. Na kahit nga ang mga netizens na nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan nga ang ginawang ito ni Maine sa Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?